Ngayong Mayo 2025, isang makasaysayang pangyayari ang naganap sa Simbahang Katolika. Si Cardinal Robert Francis Prevost, isang Amerikano mula sa Chicago, ay nahalal bilang ika-267 Santo Papa, si Pope Leo XIV. Ipinanganak noong Setyembre 14, 1955, si Prevost ay may lahing Pranses, Italiano at Kastila. Nag-aral siya ng matematika sa Villanova University at pumasok sa Order of St. Augustine noong 1977. Naordinahan siyang pari noong 1982. Bilang isang misyonero, naglingkod siya sa Peru mula 1985 hanggang 1998 bilang pari, guro at administrador. Kalaunan, naging obispo siya ng Chiclayo at naging naturalized citizen ng Peru. Sa ilalim ng pamumuno ni Pope Francis, itinalaga siya bilang pinuno ng Dicastery for Bishops noong 2023, kung saan siya ay naging mahalagang bahagi ng mga reforma sa simbahan, kabilang ang pagbibigay ng mas malaking papel sa kababaihan sa proseso ng pagpili ng mga obispo. Ang pagpili niya sa pangalang Leo XIV ay isang pagtanaw sa mga naunang papa na may parehong pangalan, lalo na kay Leo 33 na kilala sa pagtataguyod ng karapatan ng mga manggagawa at katarungang panlipunan. Sa kanyang unang mensahe bilang Santo Papa, binigyang diin niya ang pagkakaisa, kapayapaan at pagmamahal ng Diyos para sa lahat. Bagaman konserbatibo ang kanyang pananaw sa ilang isyu tulad ng ordinasyon ng kababaihan at mga usaping LGBTQ+, inaasahan na ipagpapatuloy niya ang mga reforma ni Pope Francis. Si Pope Leo XIV ang kauna-unahang Santo Papa mula sa Estados Unidos at ang unang miyembro ng Order of St. Augustine na nahalal bilang Papa. Ang kanyang karanasan sa Latin America at dedikasyon sa serbisyo ay nagbibigay ng bagong pag-asa para sa isang simbahang mas bukas at inklusibo.